Mga Mars, musta na po tayo? This is live, Reynolds De Meza, ten thirty-four po, ha? Ayan, ito muna tayo, magsuot muna tayo nito. Wala pa itong ano, tawag dito. Wala pa siyang ilaw. Mamaya, kakabitan natin <laughs> ng Christmas light yan. Ah. Kakain muna tayo. Ang topic po natin ngayon ay yung ating mga mata. Bibigyan natin tayo ng konting tips sa ating mga mata, ha? Paglilinaw. Ang mga malalabo ba yung mga mata? Katulad ko, lumabo ang aking mata. Yan. <laughs> Hey! Ah, kakain po tayo, ha, mga Mars, mga bro. Ngayon, ganito po yan. Kain muna tayo. At mamaya ay gagayahin na si si Bongo. Teka. Yun, nagulat ba kayo? Alam si Bongo T V Vlog to. Hindi po nagkakamali. This is Reynolds De Meza in YouTube channel. ten thirty-four. <laughs> Magbongo muna tayo. Bongo Vlog T V. Kadudong, Kadudong. Shout out sa'yo, Kadudong. Musta na po? Tayo ay magbobongo T V Vlog muna, ha? <laughs> Ano to kaya, microphone? Testing natin yan. Pero okay na to. Malakas naman ang boses natin, mga Mars, mga bro. Bongo T V muna tayo, ha? Ganito ang forma ni Kadudong, ha, sa Bongo T V Vlog. O, yan, ha. Yun lang, tuloy-tuloy tayo habang kumakain tayo, mga Mars, mga bro. Ating pong ikukwento yung ating mga tips para sa ating mga magagandang mata. Yung mga eyes, eyes baby. <laughs> Mmm. Sarap. Mmm. Mmm. Yummy. Itong atin na nilagang pork with pechay. Mmm, sarap. Mmm. Nilagang pechay with pork. <laughs> Shoutout natin yung mga friends natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, dyan sa Bulacan, tsaka sa Makati, Morales Brother. <laughs> Si Idel, si Pot, at saka si Willie Boy. Binabati ko rin pala ng happy birthday yung ating anak ni Willie Boy Morales. Yeah, happy, happy birthday sa iyo. Hmm. Wala po, pechay, oh.
Mm. Watching thirty, thirty Fernandez, watching say thirty Fernandez, say hi, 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 hi. Mm. Kain muna tayo. Ngayon, bigyan natin ng mga tip yung ating mga usapang mata. <laughs> Sabi daw kasi na minsan nag-search ako dun sa asawa ni Doc Willie. Yan. Yung pag nalalabo na mata, yung minsan kasi yung, ano, yung mga reading glass, pagka raw dumodoble yung paningin mo o dumodoble yung letra pag nagbabasa ka, yun po, sintomas din daw yun ng panlalabo ng mata. Kaya hindi po tayo nakapag nakapag-vlog ng mga ilang taon at ang pang bands or live dahil sa ating mata, naging abusado tayo. <laughs> Humina yung ating mata, nagkaroon tayo ng sabi natin cataract or glaucomas. Yan ha. Ating mata ay iwas muna natin. Mga tips sa uh, panlalabo ng mata, ang ating kakainin ay prutas na peras, kalabasa, carrots. Yan tatlong yan ay nagpapalinaw po ng ating mga mata. Kasi ang mata ay, ay isa din sa nagugustuhan ng mga girls. Yan, yung pagka-tantalizing eyes. <laughs> Yung mga mata ay gustong-gusto nila yan. Kasi pagka minsan, kahit hindi ka ganong gwapo, pag ang mata mo daw ay maganda, medyo nakakaakit, eh nagugustuhan niya ng mga girls. <laughs> Thank you, Thirdy Fernandez, sa iyo kung saan ka mang sulok ng Pilipinas. Kamusta sa iyo, Thirdy Fernandez, and advance Merry Christmas. Yeah. Thank you so much sa iyo, ha. Si Thirdy Fernandez, shoutout po natin. Ha, Thirdy Fernandez, ayos tayo, tayo dyan. Tuloy-tuloy tayo bago. Ah, pag naman yung, bago mahilig kayo uminom ng soft drink or alak, hindi na kailangan ng liver liver capsule. Ang bili natin po ay sambong. Effective po yung sambong capsule kasi nasubukan ko nang kumain at nanakit. <laughs> Dito dito at ako'y uminom ng five pesos lang po, sambong capsule. The best, tanggal ang ating pananakit na appendicitis yata yun. Basta tip ko ngayon yan. Then yung pangalawang tip natin, mga Mars, sa ating paglilinaw ng mata, alagaan nyo mga mata nyo, huwag kayo mag-aabusado kasi Dati kasi abusado tayo, manood tayo ng movie sa YouTube ay tatlong beses. Halimbawa, umpisa ako ng alas singko, alas sais, alas siyete, di three hours sa YouTube. Yan yung mga action movie or horror. Yan po, nasira yung ating mata kasi abusado tayo. Ayan, oh. Ito to, nagkalumalabo. Then, yung nangyari, five, six, seven. Papahinga lang ako, kakain. Then, manonood na naman tayo ng T V or sa YouTube, ng movie. Nagiging seven, eight, nine. Dito movies na ako. Ikatlo, yung ten, eleven, twelve. Ayan, nasira yung ating paningin. <laughs> Kaya huwag kayong mag-aabusado, mga Mars, mga bro. Oh, ha, thirty. Thank you, thank you, thirty. Kain muna tayo, thirty. Mm. Sarap, kayo. Screenshot ko para si thirty mabati natin sa ating mamayang video. Yun. Para hindi natin makalimutan si thirty. <laughs> Fernandez. Fernandez. Usapang ano tayo, sunglass sa mata. Yung kunyari, katulad to, yung aking sunglass, papalitan ko na rin to. two fifty to two point fifty ang ating grado sa mata. Yan. Para maiwas-iwasan yung panlalabo ng mata nyo, huwag kayo masyadong magbababad sa cellphone. <laughs> Tsaka huwag masyadong abusado, huwag magpupuyat. Alagaan ang mata kasi nung araw, abusado tayo sa mata. Kahit yung malalamig, yung alam nyo ba yung fountain? May lumalabas na tubig doon. Yung minsan, naghihilamos ako doon. <laughs> Sa pabrika, lupit. Kadudong, ayos na ayos ba yung forma natin ngayon, Kadudong? <laughs> Hmm. Kain tayo, Ferdy. Hmm. Hanggang Muntinlupa tayo, Barangay Alabang. Yun. Mm-hmm. Kung gusto nyo akong mapanood sa aking account sa TikTok, Ray Aga zero eight lang po, ha? Ray Aga zero eight. At sa Facebook, Reynaldo De Mesa. <laughs> uh, YouTube, Reynolds De Meza ten thirty-four. Yan po mga Mars, mga bro. Thank you, thank you so much. Bagong shower tayo mga Mars. Then kumakain tayo ng pork with pechay. Ang sarap nito. Pechay na pechay na. Oy, kamusta na natin si J. Poy Rivera.
Ito, bali two years na niya ito ng regalo sa akin, Magna. Nakalagay pa, oh. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. <laughs> Shoutout sa iyo, Ju, uh, Jeffoy Rivera ng Barangay Alabang. Pag kayo napadpad sa Barangay Alabang, umorder kayo kay Jepoy ng L P G. Yan, L P G ni Ray Jepoy. Yan, oh. Yan, si Jepoy Rivera po. Eksakto sa timbang kanyang mga gasul. <laughs> Pinurote. <coughs> Excuse me po. <coughs> Naalala siguro tayo ni Jepoy. Yun, binabati ko rin yung kumpare natin, si paring Alan dyan sa Nasugbu, Batangas, si Intergalactica Batangas, si paring Alan. Yun, oh. Ano ba yan? Sticker, try it daw. Lagyan natin, try natin. Funny and watching remind for you. Answer. Ay, start Q and A. Eh, mahirap to. Ay, paano natin makakancel yan? <laughs> Yan po mga mga, mga bro. Start Q and A. Oh, mahirap yung sticker na. <laughs> Ewan ko kung ano yan. Ah, bahala na. Ano yan? May answer. A funny embracing moment for you. <laughs> Tinry ko ah. Mamaya natin burahin yan. <laughs> Baka may bayan. Takot tayo sa bayan. <laughs> Mga Mars, mga bro, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na, <laughs> Reynolds De Meza. Tuloy-tuloy po tayo ha. Don't forget ang tip natin. Kumain ng kalabasa, carrots, then peras, yung candy, ah, candy, prutas na peras ha. <laughs> Takot tayo masyado dyan sa ating mga, <laughs> alam mo na yan, dyan sa ating mga, ayan, no, katulad dyan, a funny or embracing moment for you, bago start Q and A, baka mamaya eh. May sticker daw. Eh, kala ko lalabas agad ng sticker. <laughs> Oo, oo, ito naman ay ating tips sa mga kaibigan natin, Polident, yung pang, uh, pag kayo naka may pustiso, ilagay niyo yung Polident. Effective to, uh, mawawala yung, yung mga lansa sa ngipin. Yan, katulad nila. O, ito, para kung ito, nasira na ating ngipin, balak natin itong ano eh, yung tawag dito, papustiso, pero mahirap pagpapustiso, mga Mars, mga bro. Yo, thank you, thank you so much. Pati natin ang mga kagawad ng Barangay Alabang, Jeff Hilapo, Barangay Kagawad Hilapo, Marlene Puente, thank you po sa pamimigay sa akin ng gamot, Amlodipine. <laughs> Thank you, thank you so much, Marlene Puente. Tsaka si Enyong Bunyi, uh, thank you din sa bigas, Kagawad Enyong Bunyi. Ah, uh, yung mga binabanggit ko ay Barangay Kagawad ng Alabang, ha, bagong Alabang. At saka yung Kagawad Melay Abbas, Secretary Joel De Mesa, at saka sino ba to? Si Randel Joaquin, at saka si Tita Alice Landrito. <laughs> O pa, meron ba ba tayo nakalimutan kagawad? Hmm. Eto pa, binabati ko po yung ating Kapitana Tintin Abbas Ding sa kanyang Christmas Lightning noong twenty twenty-five, ginanap sa Barangay Bagong Alabang. Panoodin nyo lang po yung aking video na Pasko sa Bagong Alabang. <laughs> Tuloy-tuloy po tayo mga Mars, mga bro sa ating YouTube channel, Reynolds De Meza. ten thirty-four po. Mm. Ah. Ah. <laughs> Whoop! No, naka-YouTube tayo. Ayan. <laughs> YouTube channel. Thank you, thank you so much. Kay Ferdy, nanonood ng live. Tsaka si Thirdy Fernandez. Thank you, thank you. Mm-hmm. Hi. Thank you so much. Tuloy-tuloy lang tayo. Don't forget, ang tip ko sa paglilinaw ng mga mata ay kumain ng prutas na peras. Then meron palang ano, lutein gummy dito kay uh, Doc Willie. Pero tatry din natin yung lutein gummy, no? Mura lang daw dyan. I-search nyo sa TikTok. Then pag naka-order na rin ako, na-try natin para lumino yung mata natin. Then inom tayo ng gummy lutein, ha? Tatry ko yan. Paano natin sa video natin kung effective yung pampalinaw ng mga mata, ha? Yung lutein gummy dyan kay Doc Willie. Uh, thank you, thank you ha. So much sa thirty sa inyong panonood sa aking watching my vlog ngayon for live. <laughs> Then, kamusta natin yung mga kaibigan natin sa Biñan, si Armando de Ada Senior, at saka si Arvin Limwico, at saka si Manny Alcantara. Yan. Sama natin yung mga batch natin dyan sa Lakeshore. Yung ating mga kabatch eighty-five to eighty-six. Yan sila.
Yun na yun, <laughs> mga taga Lake Shore. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga live ngayon. Uh, Kadudong, thank you, thank you so much. Nagbabalik na po uli ako dahil natagalan tayo, mga mahigit isang buwan tayong lumabo yung ating paningin. Nagkaroon tayo ng cataract dahil maabusado tayo sa ating paningin. Ayan. Kaya mga tip ko sa inyo, iwas-iwasan nyo ang pang-abuso sa inyong mga mata. Manood kayo, mag-cellphone, huwag nyong pagpahingin yung mata nyo pag medyo masakit ang mata. Hilot-hilutin lang natin to. Itong ating dito, para yung sakit ng mata natin tsaka ulo ay mawala. Ha? Ayan, ganyan, para yung mata natin, ayan lang, banda. Ha? Pagka medyo puyat naman kayo, na kaya papanood nyo at kaka-laptop, bumili kayo ng pipino. Ilagay nyo yung pipino dito sa mata nyo. Humiga kayo. Para kayo nagsasunbathing, yun po, eh, medyo mawawala yung inyong eyebrow, yung ika nga eh, eye bag. <laughs> Thank you, thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel. ten thirty-four po. Tuloy-tuloy po tayo. Maya-maya gawin natin twenty yan, ha? Alas diyes. diyes na po dito. ten ten na po sa kapuluan ng Pilipinas na tayo po ay live ngayon dito sa Pilipinas. Binabati ko ang Luzon, Visayas, Mindanao, pati na yung mga kaibigan natin dyan sa Japan, Las Vegas, Kadudong, tsaka si Kabosing Nancy Black, tsaka dito sa Japan, si Michelle Kwakubo, at saka ibang panig ng mundo. <laughs> Tuloy-tuloy tayo sa aking live. Thank you, thank you so much. Kung gusto nyo pa ako mapanood sa aking account at umorder na kayo sa aking yellow basket, Ray Aga zero eight. <laughs> Nagpo-promote tayo dyan para yan. Sigurado ang ating paldo-paldo. <laughs> Sabi nila paldo-paldo. Paldo-paldo. <laughs> Excuse me po. Sarap oh. O di pa, kakain natin. Maubos na natin itong ating pechay. Mm. Mm. Pero pag ang mata nyo ay kailangan na ng reading glass, ay magpa-check up po kayo dyan sa E O o sa inyong mga Acevedo Optical, ha? Pero yung karamihan naman sa mata ay nag, yung iba nagre-reading glasses. Ako naman kaya nagre-reading glasses dahil nga malabo na yung paningin natin, medyo hindi ko na mabasa yung mga nasa papel na ano, malabo. Yung kunyari ba, halimbawa, sample to, babasahin ko to, medyo pag wala kang salamin, hindi ko na masyadong makita. Pero ito naman nababasa ko ngayon dahil may reading glass tayo. Ayun pala pagkakaiba ng Pag ikaw may reading glass, ay nakakabasa ka pala. Kaya karamihan. Hanggang sa ulitin, thank you, thank you so much. Maaga pa, mga bro, mga Mars, magpapaalam na rin po tayo. Kahit medyo <laughs> maaga-aga pa, ha? Thank you, Meta. I love you so much. I love you three times ago. Go, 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 Power Ranger. I love you three times a day. <laughs> Bye. Tips ko yun, ha. Usapang pagpapalinaw ng mata. Bye-bye you. Hey! Thank you, thank you so much. Hanggang sa ulitin. Naglalambing po ang inyong M C na si Reynolds De Meza. Ay manood po kayo ng aking TikTok account, Ray Aga zero eight. At gusto niyo ako makita sa Facebook, Reynaldo De Meza. Bye-bye you. Hanggang sa ulitin. I love you three times a day. <laughs> Day. Go, go, go. Power Ranger. Magbabalik po tayo sa susunod na linggo. At kung anong tips natin ay bibigay natin dyan sa ating live. Thank you, thank you so much po sa inyo, ha. Walang sawang panonood sa aking YouTube channel. Advance Merry Christmas and a Happy New Year! <laughs> Ang, ang ngayon po ay December seven. Nilalalala. one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Ano ba? eighteen days na lang before Christmas. <laughs> Ay, thank you, thank you. Bye. Kamusta po? Sino to? Si ano? Mimi. Thank you so, so much sa iyo sa panonood sa akin, Mimi, ha. Minabol natin si Mimi. Shot, uh, screenshot natin si Mimi para maano natin sa video, ma-shoutout pa natin, ha. Yon, si Mimi at si Perdy. Thank you, Mimi, ha. Thank you sa panonood sa akin live. Kamusta po? Okay naman po din tayo. At magaling na yung ating mata at nakakapag-live na tayo at nakakapag-video-video ulit tayo. Basta ingatan nyo yung ating mga paningin, ha. I love you, Mimi. Thank you so much. Pati na rin natin si Luz Kitchen T V sixty-four fifty-two. Panoodin natin si Luz Kitchen T V sa kanyang mga cooking tips at tipid tips. Bye-bye you. Hanggang sa ulitin. Thank you, Mimi and Ferdy Fernandez. Ha. Shoutout ko sa aking video. Ayan, lalagay na lang natin doon at saka doon para pag tayo ng video, lagay natin sa shoutout natin mga friends natin, mga subscriber natin na nanonood sa ating live. Bye-bye you. Mwah, mwah, mwah. I love you. Three times a day. Go, go, go. Power Ranger.